Guys, ayan, gagawa po tayo ng pat fatayr po ang tawag nila dito. Yan, mga tinapay-tinapay nila dito sa Saudi. Ayan, tara na. Guys, i-share ko lang sa inyo yung ginawa namin ni Ate Mary. Uh, Marie Chris po din kasi yung pangalan niya at saka ako naman ay Mary Chris. <laughs> Char. Ayan po, um, savana po yung una naming niluto.
Kaya mo na nga dati tutok nga eh.
Nagagawa din po ako dito sa, sa bahay yung mga fatayr na to. Yung cheese, curry cheese, ayan po, curry cheese po ang laman yan.
Kasi pag hindi ka kasi tutok nito, masobrahan yung tubo mo.
Tapos yung ito ay savana, yung nasa loob na po.
Wala na. Sira na.
Una namin nilagay.
Ayan, savana. Ayan po siya. Yan lang po dito. Mahilig po talaga sila ng mga ganyan.
Ayan.
Tinapay-tinapay dito sa kanila kapag may bisita. So ayan, luto na po ang ating savana at isusunod na po natin yung cheese, yung curry cheese po guys.
Ganyan ka naman eh. Hindi mo naman iniingatan eh. Gaya lang din yung pagmamahal mo sa akin.
Ayan yung savana natin. Ayan yung curry cheese, ilalagay na natin.
Ayan.
Maganda po dito kasi machine, may, ganito po yung lutuan nila.
Check mo nga yung ano.
Hindi ka na mag-oven, di ba?
Tapos masunugan na
Pero bantayan
One.
naman kasi chismosa.
mo po siya kasi wala po siyang oras at hindi po siya titigil kapag ano, hindi siya automatic na tumitigil yung orasan.
Oh, meron na te. Yung iba. Alam mo yung ano? Yan, may iba na naman.
Hindi katulad sa oven na may timer talaga siya. At ayan, gagawa din kami ng pizza. Simple lang yung pizza namin dahil lalagyan lang namin ng tomato, onion, at saka bell pepper, pati yung olive.
Ito, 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 tagalin natin. Bakit kinamay?
Ang likot-likot ko mag-video. <laughs> Charot. Ay, nako.
Ayan guys, yung ginawa namin.
Kasi po, nag-ano ako, may ginagawa yung kabila kong kamay.
Charot namin daw.
So, ayan na yung pizza natin.
Yung ginawa ni ate.
Ayan. Maliliit kasi yung gusto nila. Kasi pag kain nila, gusto nila yung isang subo lang.
Makuha ka sa tingin mahal.
Yun po yung gusto nila dito. Ayaw nila yung, minsan gusto nila yung malaki. Minsan gusto tal- mas kapag may party, gusto nila yung maliit. So, ayan, tinikman ko yung curry cheese, yung croissant.
Kaya ko pa naman hindi siya nagluluto.
Croissant po ang tawag niyan. Croissant bread. Yung, yung kinain ko. So, ayan, nagtanghalian po kami dahil wala po kaming ibang pagkain. So, nagluto po ako ng Indomie at saka egg kasi wala po akong ibang makain. Kuripot po kasi yung nanay ng amo kong babae, guys. So, ayan. Buti na lang may Indomie yung kasama ko, di, yung katulong dito, nanghingi po ako.
Ayan, kakain muna si Inday. Tingin-tingin lang kayo. Yan lang po ang kakainin ko. Yan lang po yung pang-lunch ko. Grabe po talaga kasi wala po talaga kaming ibang makain. Kasi kuripot-kuripot po minsan yung amo dito. Minsan magnanakaw na nga kami. Yung kukuha na lang kami ng mga manok-manok dyan tapos lulutuin namin ng pasikreto. Ganyan po talaga yung buhay. Kapag O F W ka, kailangan marunong kang dumiskarte. Dahil mamatay ka at gugutomin ka talaga. Manghihina ka kapag hindi ka marunong dumiskarte. So, kailangan mo din talagang dumiskarte para makakain at hindi ka magutuman. Ako, kontento na po talaga ako kahit itlog lang. Minsan, kapag nasa ibang bahay kami, lalo na sa side ng amo kong lalaki, yung nanay niya kasi mahilig siyang mag-ano, yung kinakamay ko pa talaga kahit meron ng tinidor. <laughs> Pero sa mga sa side po talaga ng amo kong lalaki guys, yung nanay niya ay mabait po kasi kaya kahit ano-ano po talaga yung makain ko kapag nasa Alhasa po kami. So, kaya kapag nasa Alhasa ako, sinusulit ko yung pagkain na marami. Kasi kapag sa amin, kapag sa amin, meron naman mga tinapay, ganun. Hindi, kasi ako mahilig kumain kapag wala din kasama. So, kahit konti lang yung makain ko, busog na po talaga ako kapag wala talaga akong kasamang kumain. At kapag dito naman sa side ng amo kong babae, ang hirap po naman kasi yung mga pagkain dito, minsan wala. Kaya yan, minsan kinakain ko konti lang din. Nagtitipid din kasi. <laughs> Nagtitipid yung nanay niya sa ngayon. Hindi naman yan ganyan dati guys. Pero ngayon iba na kasi yung ugali na nawala na sila ng isang katulong. Dahil inalisan sila tapos hindi naman po talaga nagpaalam sa kanila ng maayos. Hindi na po kasi bumalik. So, ten years na kasi yun sa kanila tapos ganun lang ang ginawa. Baka ganun sila, nagbago din yung ugali nila. Dahil kahit man maging mabait sila tapos ganun din naman ang gagawin, di ba? Ay naku na. Sana naman ay hindi naman sila maging madamot sa ano, sa pagkain. Dahil mas maali-, aalis din talaga yung katulong kapag ganun, di ba? Kain is life naman talaga dapat eh. Bakit kasi pagdamot? Tapos yung dati, hindi naman masyadong nagdamot sila dati, pero inalisan din naman sila. Kaya unti-unti din silang nagbago. Nagbago din ng ugali kasi nagbago din yung mga katulong. Yan. Yan lang po yung kinain ko. Ang bagal-bagal ko naman kumain. Pero kapag ano, masarap yung, lalo na pag Pinoy food yung kakainin ko, Ayan, gabi na po.
Bye.
Ayan, nagsama-sama na kami mga katulong at bumili po sa labas yung mga amo dito.
Kain.
At syempre, mga tinik na lang yung naiwan sa amin, tinik ng isda. <laughs> Ganyan po talaga sila dito guys.
She want healthy food.
Marami yung kanin kapag nag-order ka sa labas ay mas marami po yung kanin kaysa sa laman. Kaysa po sa isda or mga ano pa dyan, manok or lamit o ganun po.
Yes, ayan.
Ganyan po talaga. Mas marami yung kanin nila. Ayan, kakain pa rin kami kahit po yan lang po yung kakainin namin.
Best. Picture, be, picture.
Siyempre, mabusog naman kami kasi may isda at, ay may isda naman po yan.
Uy, tingin. Tingin, best.
Kunti, tapos may manok pa.
Hindi ako makakonsentrate kumain. Oo, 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 oo.
Yan, yung si Best Grace, si, yung kasama ko nagsasayaw.
Kain, guys.
<laughs> Naloka na. Hayaan niyo na yan siya guys kasi gusto lang niya mag-, magsaya sa sarili niya. At saka itong naka-violet ay si Best Beverly.
Hindi ba nakita ako?
Ito naman ay si Best Grace. Ayan yung isa.
Guys.
At saka si Ate Mary nakatago po.
Isda yun. Isda na buto-buto.
Makikita niyo maya-maya.
Isda na buto-buto.
Kasi nahiya naman talaga akong mag-video sa kanya.
Tinik. Ay, tinik pala.
At
Hindi pala
Ay,
saka hindi ko
buto.
ito, buto,
Ito
talaga maano yung
oh.
yung buto.
video.
Buto. Pakita ko lang.
Mahirap talaga yung camera ko ay nasa ano lang.
Ayan. Tapos ito. Tapos ito din.
So ayan.
Siyempre mag-ano tayo. Oh, ayan. Ayan.
Nag-video din kasi si Grace. Pareho kami. Kasi vlogger din po
Yung light.
Kita ni Lolo yung lahat live.
yan. May Y T din siya.
Nag-live ka, day?
The
Kanina ba?
Yung light, yung ano, yung ilaw.
Gracious Time. Tapos yung sa F B niya ay Grace Ann
Live ka kanina?
Video lang siya.
Valdez yung pangalan.
Pumasok si Lolo ng ano yung pagkain. Nagsawak daw sa labas. Sino ba sawak?
Na-monetize na din yan sa F B guys. Kaya ganyan siya. Lagi din siyang nag-a-upload. So yan. Kain-kain lang tayo. Ito lang po yung dinner namin.
Huh?
Busog na po kami.
Bakit hinarap ako?
Ayan si Ate Mary.
Isa lang yun.
Ayan si Joe. Kasama ko yung naka-green. Yan talaga yung kasama kong makulit, magulo.
Hindi nga ah. Sabi lang hindi.
<laughs> Ano talaga yan siya. Minsan may ano din talaga. May time na hindi kami magkasundo.
Oo, sabi.
Ganun talaga ang buhay. Hindi talaga pare-pareho yung ugali ng tao.
Kulit naman ito, man.
Pero okay lang, ganyan talaga. Sanay na tayo dyan.
Nag-vlog lang.
Ayan, kain lang tayo guys. <laughs> Si Best Grace.
Yan ang mahirap kasi sa ganyan eh, no?
Yan po si Best Grace. Matagal ko na din yung naging kaibigan kasi four years na din po yan siya dito sa Saudi.
Yan kasi mahirap pag ganyan.
Matagal-tagal na din siya. Naging, nag four years siya ngayon na August.
Pinakamot mo, Daya. Kain.
Ate, patayin mo na.
Nag-stay din yan siya sa amin ng ano pagkatapos. Nagbakasyon na din yung amo niya pagkatapos ko dyan. Dyan ako sa, sa nanay nila. Tapos nung isang araw, ano po, doon sila sa amin, doon siya sa amin.
Ayan, kain-kain lang. May mga among darating.
Mga bishi ko, oh. Busy-busy sila sa kain.
Kaya nagtingin-tinginan kami. Dumating yung mga kapatid, yung kapatid ni amo eh.
Ay, yung story mo, ibigyan mo ako ng story.
Ano kasi yun, nag-check-check kasi sila kung ano ang kinakain ng katulong.
Yan.
Ganun sila guys. Ay nako. Pero yung sa side ng amo kong lalaki, walang problema talaga. Dito lang talaga sa side ng amo kong babae. Ayan, thank you for watching guys. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking video kahit po ganito kagulo. God bless you all guys. Ingat po kayo lagi. Ayan, patapos na din po kaming kumain nito. Bye! God bless you all.